Pakain muna tayo ng ating mga alaga, guys. Oh, Tom. Max. Napakabilis ang cat food nila. Hindi ang lakas kumain. Dutch. Ito yung aking alagang pusa. Yung isang kilo sa kanila. Minsan hindi inaabot ng 3 days. Tapos, yung kilo ng cat food ay dati yung mumurahin lang binibili ko. Hindi nila inuubos, inaamoy-amoy lang. Sayang. Tapos trinay ko yung ganitong cat food. So, iba-iba yung kulay. Ito yung gusto nila. Nauubos lagi. Maya-maya hingi. Kaya lang mahal ng kilo, 120 yung isang kilo. Mahal pa sa kinakain namin bigas. Pero okay lang. Kasi nakakatuwa naman yung mga alaga kong pusa. Lalo na si Maximo. Sobrang daldal. Ito si Tom. Ito si Dutch. Dutch, halika, makita ka dito, Dutch. Oh. Dutch, Dutch. Ayaw. Si Dutch ay babae. Yan. Pare-parehas yung kulay nila. Si Dutch at saka si Max. Magkakapatid yan silang dalawa. So, ito si Tom ay anak nito ni Dutch. Kulay gray ang kulay niya. Yan, o. Lalakas kumain. Pag ganyan binibili ko ng cat food, ay gustong-gusto nila yan. Pero pag cat food na yung mumurahin lang, kulay brown, basta kulay brown, hindi nila kinakain, hindi inuubos, inaamoy-amoy lang. Eh, minsan pag wala akong pambili, konting kanin, tas isda. Hinahalo ko yun. Kasi pag hindi hahaluin, pipiliin lang yung ulam, pipiliin lang yung isda, hindi kakainin yung kanin. Kain naman sila, kaya lang yung dumi nila ay malambot. Hindi katulad ng cat food ay yung dumi nila ay matigas. Itong tatlo ay sa CR na, ano, na dumi. Doon sila naihi, doon sila nagdudumi. Oh! Dahan-dahan lang.
Ayan, si Tom nakaabang na naman kung sino yung mahina kumain. Aagawan niya yan. Oh! Ano ba yan, Dutch? Dahan-dahan lang kasi kain. Ah, ito na. Tom. Mahilig mang-agaw itong dalawa, yung mag-ina. Si Dutch at saka yan si Tom. Ito si Max, hindi papaubaya yan. Pag nilapitan niya ni Tom, wala na, ibigay niya na yan. Hindi niya nakainin. Papaubaya. Kaya minsan kinukuha ko. Kasi pantay naman sila ng kain eh. Naagawan nito lagi mag-ina. Ano ba yan, Dutch? Naubo? O nasa med? Habang nagpapaikot ako ng labahan, ayun. Kain muna sila. Kasi pag hindi mo pinakain, napakaingay ni Max. Si Max lang naman ang maingay sa lahat. Hindi ka titigilan hanggat hindi yan napapakain. Ano, Dutch? Oh! Nasasamid si Dutch. Dahan-dahan lang kasi kain. Yan si Dutch, guys. Ayan. Oh, inuubo na. Wala na si Tom. Ano ba yan? Nasa med? Dahan-dahan lang kasi kain. Ayun na si ano. Tapos na kumain si Tom. Tom! Halika. Ito naman si Max. Yan si Max. Yan. Pinakamalapit sa amin sa lahat ito si Max. Ayan. Usog ka dito, Max, oh. Max! Dali na, kainin mo. Laking pusa nito. Pakalaki ng ulo, oh. Dali na, kainin mo na yan. Tapos maya-maya hingi ulit yan. Alam nila pag may marami silang pagkain, maya-maya hingi. Kwento ko lang guys, nakaraang araw, may nakita akong ahas doon sa gilid ng ref. Hindi ko alam kung saan. Ang sabi ng asawa ko, galing daw dyan sa kanto ng pader ng bahay. May nahuli, maliit lang naman, mga ganito kaliit yung ahas. May ano siya, may nahuling daga. Maliit pang daga, bubuwit. Pinuluputan niya yung daga. So, nahulog dyan sa may gilid ng ref. Siguro, galing yan dyan sa taas, nahulog.
Sobrang takot ko. Napasigaw talaga ako, tinawag yung asawa ko. Yun, hinuli niya. Patay na yung daga. So, ang mga pusa ko, wala talaga. Hindi talaga nila inano. Nakatingin lang. Kaya siguro laging nakatingala yung isa kong pusa, si Tom, dun sa may taas ng ref. Siguro may nakikita o may naaamoy. Kasi yung likod ng bahay namin ay ilog na. Tapos puro, ano, puro saging, sagingan. Kasi yung ano dito, yung ahas, cobra. So, kailangan talaga malinis yung likod, paligid, kasi mahirap na. Kaya ang dami kong alagang pusa at saka yung aso ko, apat. Tatlo sa likod, isa sa harap. Mas magandang may alagang aso at saka pusa sa loob ng bahay. Kasi hindi natin maiwasan, mamaya may pumasok na ahas. Tulad ng nakaraan, may pumasok na ahas. Siyempre, nakakatakot yun. May pakinabang din sila, guys. Lalong-lalo na yung mga pusa. Huwag lang yung pusang magdadala ng kung ano-anong hayop sa loob ng bahay. Kasi yung isa kong pusa, si Tom, dati, yung loob, simula nung nagkaroon ako ng pusa, wala nang ipis dito sa loob ng bahay, tsaka bubwit kasi hinuhuli nila. Nung wala na, yung si Tom ko na pusa, yung lalaki. Sus, araw-araw naman may dalang, ano, may dalang ipis. Maya-maya ako walis, maya-maya walis. Pagkagising ko sa umaga, oh, ang dami na naman ipis galing sa labas din nadala niya. Kasi dumadaan siya sa butas sa screen. Eh, may butas siyang screen ng bintana ko. Doon niya nadaan. Kasi hindi namin sinasarado yung bintana ko. At may grills naman. Bali, may screen naman siya. Kaya lang, doon dumadaan. Araw-araw ako nagwawalis, pero ngayon hindi na. Hindi na siya naghahakot ng mga ipis galing sa labas. Ano, ubos na? Yan, pagkatapos kumain, matutulog na yan si Maximo. Hindi na yan maingay. <laughs> Taba-taba nito, guys. Tabang-tabang pusa nito. Sobrang lambing pa. Ito yung favorite ng asawa ko, si Maximo. Kasi pagka kinakausap mo, sumasagot. Dali na, may kunti pa, oh. Max! Ayan pa, oh. May kunti pa.
Di pa ako tapos maglaba, guys. Papaikot pa ako ng washing. Ang init na sa likod dito. Akala ko may bagyo ngayon, pero mainit dito. Pero sa ibang lugar, lakas na ng ulan. Buti nga kanina ang umaga, ambon-ambon lang. Tapos ngayon, maaraw. Sana lumihis yung bagyo. Kasi nakakatakot nakaraang araw yung bagyo. Doon talaga sa part ng probinsya namin, grabeng tama ng bagyong Tino. Tino. Lakas ng hangin, tumbahan ng mga bahay, tumbahan ng mga puno. So, awa ng Diyos naman, yung bahay ng nanay ko ay hindi naman nadali, hindi naman na ano ng bagyo, ng hangin. Laking pasasalamat ko pa rin. Pero yung bahay ng mga pinsan ko, yung bahay ng nanay niya, natumbahan ng puno. So, nakakaawa talaga. Kaya ang hirap bumangon pag ang bahay na ang wala. Kasi gastos, lahat gastos talaga. Hirap nang walang matulugan. Pero at least okay naman sila dun, safe sila. Okay lang naman mawala yung bahay, basta safe sila lahat. Kasi ang bahay na ano rin naman yun, naayos. Pero pag ang buhay na ang nawala, hindi mo na talaga mababalik pa. So, mag-iingat na lang lahat. Stay safe. Lalong-lalo ng parating na bagyo ngayon. So guys, hanggang dito na lang.